May napintura na to mga kadudong, katong nahuman na no, sa pikas kulang pa. Ang sa ilalom color blue, din sa taas color yellow na mga kadudong. First coating pa man na ato lang sa pawan. Sa pawan ito sa taas color yellow. Ang sa ilalom niya is color blue. Kaluyan pohon mga kadudong, mahuman ni. Makabalik na kitag laot ani. No? Kaya kung itong ginakuan lang kita nimo dala kaya para makafocus na ta sa atuang vlog. Taas na diri mga kadudong sa likod, ang diri sa atubangan kulang pa na mga kadudong. Bali malibel pa na siya diri mga kadudong. Diri na siya malibel. Pagto dito sa taas. Pagto dito sa atubangan. O na ang iyang level, no? Mga kulang pa dira mga 14. Dungagan pa na padulong dito sa pan pabante. Puhon kaluyan nga mahuman unta mga kadudong ba. Mo ning atubangan mga kadudong. Ari musukol na kinig balod mga kadudong. Makapalawat na tani boundary Indonesia. Makakana tayo mga kadudong, maka boundary to Indonesia na. Makapagusol na tani palaot. Kay dako-dako na nga to ang bangka. May na lang ikulang ani. Anta mao puhon nga mahuman ni. May na lang kini mga kadudong, no? Para makafocus na ta sa tuang vlogging, no. Siguro mga one week, mga one week mga kadudong, mahuman na ni mga kadudong. Wala yung atubangan mga kadudong, bangga lagi ni siya gan. Sukol na lagi ni siya balod mga kadudong. Wala, unya ang atubangan mga kadudong. Pero kulang pala, patasan pa nato lang mga kadudong, wala pa na human. Siguro. Sakto ni mga kadudong, mga one week pa ni, one week.